May dugong palaban, patunay na ang salitang pangmalakasan ay nararapat sa buong lalawigan kahit saan man mapadpad ay may dalang piraso ng kanilang matibay na pagkakakilanlan, probinsya na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon at nasa southwesternmost point ng Luzon Island, karatig ang mga probinsya ng Cavite, Laguna at Quezon. Iba't ibang parteng look ang nasa timog, Balayan Bay, Batangas Bay at ang maliit na Pagaspas Bay. Pumapang-anim sa bilang ng populasyon sa buong bansa. Binansagang Cradle of Noble Heroes dahil sa ilang importanteng tao ng kasaysayan ang nanggaling sa lugar. Kabayan, alae, ikay dumayo na dine sa probinsya ng Batangas.
Mga storyang dapat nating pag-usapan, dapat nating pag-aralan. Ito ang TROPASTORYA.
Ang pangalang Batangas ay nanggaling sa salitang Tagalog na batangan na parte ng bangka na sumusuporta sa katig o outrigger, pero nauna na itong tinawag bilang Kumintang at ang Balayan pa ang kabisera noon. Nang dumating ang mga Kastila na sina Martin de Goete at Juan de Salcedo ay nadatnan na nila ang mayabong na pamayanan ng mga Malay sa Pansipit River. Kilala ang mga Batanggenyo na magiting at sa pagiging palaban, kaya naman pinaniniwalaang nakikipag-ugnayan na ang mga ito noon pang thirteenth hanggang fifteenth century sa Yuan at Ming Dynasty sa China. Panandalian namang nakilala ang lugar bilang Bonbon noong fifteen seventy-eight nang sakupin na ito ng mga Kastila sa pamumuno nila Father Esteban Ortiz at Father Juan de Porras. Ngunit makalipas ang tatlong taon ay itinatag naman ang Balayan Province at ang bayan ng Taal na ngayon ay San Nicolas ang naging kabisera nito. Nalipat lang ang kabisera sa Batangas City noong seventeen fifty-four nang sumabog ang Bulkang Taal at natabunan ang buong bayan ng San Nicolas. seventeen fifty-four nang maitala ang pinakamalakas at pinakamatagal na pagsabog ng Taal na umabot ng pitong buwan kung saan lumikha ito ng base surge o mainit na ulap na likha ng pinaghalo-halong gas at nagbabagang bato. Ang pagsabog na ito ay naging dahilan kung bakit literal na nagbago ang mapa ng Batangas. Sa pagputok naman nito noong nineteen eleven, kagimbal-gimbal ang nangyari sa mga residente. Patay ang mahigit isang libo katao, samantala mahigit dalawang daan naman ang nasawi nung pumutok noong nineteen sixty-five. Kasagsagan ng World War Two matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor noong Disyembre siyete taong nineteen forty-one, inatake naman ng mga Hapones ang bansa na naglunsad ng mga pangunahing pagsalakay sa himpapawid sa buong Pilipinas. Ang mga pambobombang ito ay nagresulta sa pagkawasak ng Batangas Airport na sa kasalukuyan ay wala na ring natira.
Noong nineteen forty-two, ang lalawigan ay tuluyang inabandona ng mga Amerikano at kalaunan ay nasa ilalim ng direktang pananakop ng mga Hapon. Sa panahong ito, maraming krimen ang ginawa ng Imperial Japanese Army laban sa mga sibilyan, kabilang ang masaker sa Bauan na kumitil ng three hundred twenty-eight katao, three hundred twenty sa Taal, three hundred sa Cuenca at mahigit isang daan sa bayan ng San Jose. Nahati ang lalawigan sa tatlumpung mga bayan at limang syudad: Batangas City, Calaca City, Lipa City, Santo Tomas City at syudad ng Tanauan. Ang ibang munisipalidad ay ang Agoncillo, Alitagtag, Balayan, Balete, Bauan, Calatagan, Cuenca, Ibaan, Laurel, Lemery, Lian, Lobo, Mabini, Malvar, Mataas na Kahoy, Nasugbu, Padre Garcia, Rosario, San Jose, San Juan, San Nicolas, San Luis, San Pascual, Santa Teresita, Taal, Talisay, Taysan, Tuy at ang munisipalidad ng Tingloy. Ang mga Batanggenyo ay binubuo ng mga Tagalog pero meron ding mangilan-ngilang Bicolano, Bisaya, Kapampangan, Pangasinense at Ilocano. Kilala ang mga Batanggenyo sa kanilang pananalita. Sinasabing ang dialekto nila ay di nalalayo sa lingwahe ng mga Tagalog noong bago pa dumating ang mga Kastila. Ilan sa mga unique distinction sa kanilang dialekto ay ang paglalagay ng e sa kanilang pangungusap o di kaya ang paggamit ng ga imbis na ba, are imbis na ito, garine imbis na ganito at laang imbis na lang. Ilan naman sa kilalang Batanggenyo ay sina Apolinario Mabini, tinaguriang utak ng himagsikan at ang unang Prime Minister ng bansa. Miguel Malvar, general noong panahon ng himagsikan. Jose P. Laurel, ang tanging presidente ng Pilipinas noong panahon ng Hapon. Felipe Agoncillo at asawa nitong si Marcela na siyang namuno sa pagtatahi ng unang watawat ng Pilipinas. Assemblyman na si Teodoro Kalaw, Maria Orosa na isang lesser-known war heroes noong World War Two dahil sa kanyang naimbentong masustansyang pagkain na nakatulong sa mga Pilipinong maiwasan ang kagutuman. Siya din ang inventor ng banana ketchup, volleyball player na si Alyssa Valdez at basketball player na si L A Tenorio. Mga aktor at aktres na sina Ogie Alcasid, Ai Ai de las Alas, Zanjoe Marudo at Leo Martinez.
Ala Eh Festival ang main festival ng lalawigan tuwing ikawalo ng Disyembre, pero di kagaya ng iba na sa kabisera ginaganap ang pagdiriwang sapagkat ang kapistahang ito ay nag-iiba-iba ng host taon-taon. Ito ay tinatag noong two thousand eight bilang pag-uunlad ng turismo ng Batangas na unti-unti nang natabunan ng ibang lalawigan. Pero ayon sa official website ng Batangas, ang parada ng Lechon Festival ng Balayan ang mas dinadayo ng mga turista. Dahil sa pwesto ng Batangas sa mapa, iba't ibang industriya din ang namamayagpag dito. Una, ang agrikultura. Kilala sila sa pinya, di lang para sa prutas kundi pati na din ang dahon nito na kino-convert bilang juicy o pinya cloth na ginagawang barong Tagalog. Di rin mawala sa Batangas ang kaping barako na naunang tinanim ng mga prailing Kastila sa Lipa. Kilala rin ang lalawigan sa balisong o butterfly knife na nagmula pa sa Taal, partikular sa Barangay Balisong kung saan nakuha nito ang pangalan. Livestock industry ay sikat din dito, partikular na ang special bakang Batangas. Para naman sa bayang tabing dagat, ilan sa mga isdang nahuli ay tambakol, tulingan at tanige. Di rin papahuli ang Taal Lake at ang isda nitong tawilis. Dahil namamayagpag ang industriya dito, ang mga power plant tulad na lang ng geothermal, biomass, coal at natural gas. Mga pagkaing Batanggenyo tulad ng Luming Batangas, bulalo na masarap i-partner sa pritong tawilis, sinaing na tulingan, tapang Taal, adobo sa dilaw at sinigang na maliputo. Mga tourist spot ng Batangas sa natural wonders, nandyan ang Taal Volcano. Hindi ito ang bulkan dahil ang tawag dito ay Binintiang Malaki. Ang tunay na Taal ay nasa likod nito at mas flat ito sa larawan. Hitik din sa kabundukan ang buong probinsya. Ang dalawang halimbawa ay ang Mount Maculot at Mount Batulao ng Nasugbu. Mga beaches at scuba diving sites dito tulad ng sa Anilao, Mabini, Laiya sa San Juan, Calatagan, Matabungkay at Verde Island. Makikita naman ang strong Catholic faith sa probinsya sa kanilang mga man-made structures. Ilan dito ay ang Monte Maria Shrine, Caleruega Church, Taal Basilica at Saint Padre Pio Parish Church. Makikita rin sa dating kabisera ng Taal ang Heritage Town. Fantasy World ng Lemery ay magiging Disney World sana ng Pilipinas pero inabandona noong two thousand nine dahil sa iba't ibang problema nito habang construction. Ang bagong atraksyon na J Castle na pagmamayari ng aktor na si Daniel Padilla, Fortune Island ng Nasugbu. Sa ngayon, kilala ito di lang sa beach kundi maging sa ancient Greece na pillars at statues sa lugar.
Hindi maikakaila na ang mga estrukturang ito, mapasimbahan, tulay o gusali ay saksi sa mahalagang pangyayari sa kasaysayan at lubhang mapalad ang Batangas dahil ang mga ito ay patuloy pa ring napapakinabangan sa kasalukuyang panahon. Kailanman hindi mabubura ang kasaysayan kung pagyayamanin ito ng kasalukuyan. Paghahandaan ang hinaharap para sa ating inambayan.